Meron akong nadinig na kwento tungkol sa isang babae na bumili ng gulay sa isang maliit na tiyanggi at pilit na binabarat yung nagtitinda. Dahil medyo matumal ang benta nung panahon na yon at magtatanghali na, eh sinabi niya sa tindera na kapag di mo binenta yan, eh masasayang lang yan dahil mabubulok lang. Bigay mo na sa akin sa presyo ko. May katotohanan naman yung sinabi ng bumibili, kaya yung tindera kahit halos palugi na, eh pumayag na din sa pagbebenta sa murang-murang halaga. Yung babae namang nakabili, eh tuwang-tuwa sa nakuha niyang mga pinamili. Yung babaeng bumili ay dumalo sa isang gathering sa isang restaurant na kasama yung mga kaibigang mayayaman. Umorder sila ng pagkaing mamahalin at hindi naman inubos. Tapos ay nagbigay din ng mamahaling regalo sa kaibigan niyang mayaman na. Yung istoryang ito ay pangkaraniwan na. Pero ang malungkot dito, yung katotohanan na minsan, kuripot tayo sa mas nangangailangan at nagagawa pa natin silang lalong gipitin. Pero doon sa meron na ay mas galante pa tayo kahit hindi naman nila ito kailangan. Ang tanong ay, bakit? Ano kaya motibo? Minsan tuloy napapaisip ka na ang pagbibigay ay minsan nababahira ng kayabangan, maling motibo at pansariling pakinabang. Hindi lahat ha, at hindi sa lahat ng pagkakataon. Pero may katotohanan naman, di ba? Yung nagsusumikap magtinda o magtrabaho ay ini-encourage natin dahil sila yung may pangangailangan. Pero gumagawa ng paraan. Parang nung pandemic na mataas pa yung presyo ng gasolina. Sumakay ako ng jeep at karamihan ng mga pasahero, hindi na kinuha yung sukli kasi iniisip nila na itulong na lang sa driver para maging encouragement pa. Meron ding mga taong tatanggap ng pagpapala pero hindi makapagbabalik sa iyo. Yan ang mga taong nais ng Diyos na tulungan din natin. Kung kaya nating maging generous sa mga mayayaman na, eh bakit pa hindi sa mga mas nangangailangan pa? Ang sabi ng Bible, at sasagot ako bilang hari, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Nang ginawa niyo ito sa pinakahamak kong mga kapatid, para na rin niyo itong ginawa sa akin. Maging pagpapala tayo sa lalong nangangailangan nito. May mga manglilimos dahil ayaw magtrabaho. Meron din namang mga nagtatrabaho na halos manglimos na sa mga amo dahil hindi binibigyan ng patas o kaya naman ay hindi tinutulungan sa kanilang pangangailangan. Ang verse na ito ay encouragement na ang kabutihan sa nangangailangan ay hindi lingid sa kaalaman ng Diyos. Na ang pagbibigay ay hindi lamang tulong pinansyal, ito din ay encouragement at paraan para madama nila ang pagkilos at kabutihan ng Diyos. Okay lang tumawad ha, pero wag naman yung wala na sa lugar at sobrang barat. Dahil ang taong sa iba ay pagpapala, ay siya rin namang pinagpapala. Asa ka pa.